Here we go.
Saan man galing ang ihip ng hangin, mapuwing man ako ng buhangin, ang ngiting ito'y may munting pag-amin. Maliwanag pa sa araw, ang liwanag ko'y ikaw.
Ang mabihag ng iyong mga bisig, tanging kaligayahan ko tilig, handang mag-alay sa ngalan ng pag-ibig. Wala nang mas malinaw, ang liwanag ko'y ikaw. Kaya't huwag nang ipagkait ang bulong ko sa langit. Ang tayo'y maglaya, lumipad kahit saglit.
Ikaw ang ilaw saan ka man dalhin, hindi na tayo matatakot sa dilim, dahil iba ang dala ng pag-ibig mo. Liwanag sa buong
We're done! See you sa next step!
Shine, Pilipinas, shine. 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 Shine, Pilipinas, shine.
Ouch! You're hitting me.
Kami po yung mga estudyante po ng S6. Baka po pwede po kayo sumakay.
Pasok, pasok po. Pasok kayo, te.
May mga ilang katanungan lang naman po kami po para sa inyo. So,
Hindi, okay lang po. Madami po kami.
Yan. Mangyaring ano lang po, pakisagot na lang po ng ibang tanong, no? So, simulan na po natin yung una nating katanungan. So, ano pong pangalan nila? Loribel. Ayan, Ate Loribel. So, yung second question po namin is, kamusta naman po yung kalagayan nyo ngayon na after ng insidente?
Mahirap ngayon. Kasi wala.
Pang hanap buhay na maganda.
Ah, so ano po yung ano niyo, ano po yung hanapbuhay niyo po ngayon na pinagkakakitaan?
Kasi gawa ng Yung asawa ko po ngayon ano, nagde-deliver lang po ng tubig saka extra extra lang.
Ah, nagde-deliver po na, delivery rider po para po sa extra, extra.
Extra lang po.
So, paano po kapag yung mga araw na wala siyang tanggap or araw-araw naman po na nagde-deliver siya?
Ah, ano po, tawag nito yung sa araw-araw po ng deliver, minsan kumikita din po konti, gano'n.
Mm.
Minsan wala po pagka mahina yung kita.
Ah, ayun. So, gaano po kalaki yung kinikita ni mister sa isang araw?
Ano po 'pag kumita sila ng kunwari 1,000, hati po sila ng kasama ko.
Ah, 1,000 rin po.
Hindi po, kasi yung may-ari niyan 500, yung may-ari 500.
Ah, okey. Kumbaga parang 50% 'no, hati.
Opo.
Tapos dun sa nagde-deliver, hati din po sila. Ah, okey. So sumasapat naman po ba yung kinikita sa isang araw?
Tapos
Ah, kapos po. So ilang taon po yung pinakamaliit niyo?
maliit na ano,
Ilang taon po siya ngayon?
ano po, 42 na po.
Ah, okey. Yung sa hanapbuhay niyo po, ilang oras sa hanapbuhay po ni mister, ilang oras po ba siyang naghahanap buhay sa isang araw?
Depende po kung anong oras sila makatapos.
Ah, kumbaga kung gaano karami ang delivery ng tubig 'no?
Opo.
Ayun po. So, ano pong panglaban niyo ngayon sa matinding sikat ng araw pero pasalamat tayo nag-uulan na ngayon. Pero noon, nung mga nakaraan na sobrang tindi nung heat index natin, paano niyo po ito nilalabanan?
Ano po, na ng mga anak ko, ligo-ligo, nililigo ko para oras-oras, gano'n.
Ah, ligo lang. Ayan, mm. Ngayon po, <clears throat> ano po yung pakiramdam niyo po ngayon na isa po kayo sa napili namin na tulungan?
Pag sobrang masaya po.
Masaya po kayo. Ano pong gusto niyong sabihin sa ano, sa SFIX, dahil po, isa po kayo sa mapalad na napili namin?
Maraming salamat po sa inyo. Kami napili ninyo tulungan. Malaking bagay po sa
Ah, kaligayahan din po namin na maipahatid yung tulong na nais naming ibigay sa inyo. Tandaan niyo po, Mami, na kahit gaano po kahirap yung buhay, no, lagi pong nandiyan si Lord para po gabayan tayo. Huwag po tayo magpanghihinaan ng loob. Lagi pong ipoprovide sa atin yan. So, may mga dala po kami dito na Mga ano po, mga makakatulong po sa inyo. Isang tray po ng itlog. Tapos, ito po yung grocery package namin para po sa inyo, nanay. And also, nandyan po yung ano, mga sabon, yung mga delata po na pwede niyo pong pangkain sa araw-araw, panggatas po ni baby. And also, ito po yung mga damit na nilikom po namin para po sa inyo. Mangyari lamang po na ano, kayo na po ang mag-appreciate niyan. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa amin sa inyong tahanan, nanay.
Salamat din po sa inyo lahat. Salamat na marami.
Thank you po.
Malaking bagay po yan sa mga anak ko.
Wala po ang ano man.
Thank you po.
Welcome po.
Salamat talaga sa pag-abala niyo.
Thank you po.
Tulungan kami.
Opo, kaligayahan namin tumulong.
Ariga, thanks.
Thank you po.
Salamat po, ate. Thank you.
Thank you so much po.
Opo, pasensya na
Thank you po.
Picture po tayo.
po.
Okay lang po ba?
Ariga, thanks.
Kahit sa labas na po tayo.
May payong naman po eh.
Huwag na sumama.
Okay lang po,
Uy!
Ito po.
maligo.
Ito po.
Dito sa bahay. Sige, sige lang, sige lang. Sige lang.
Picture ba lahat?
Hindi, kayo lang. Kayo magkakagrupo. Kasama ka ba dyan? Grupo mo ba yan?
Ayaw,
Dito po kayo ate.
Oo, grupo ko sila. Oh.
maglalakad kasi kami.
Okay lang po.
Dito na lang, dito na lang sila. Dito na lang
Naka-video pa ba ito?
Ito, picture mo. Oo, i-picture mo lang
tayo para hindi na sila lalabas.
Ariga, thanks.
dito.
Ito may payong.
Dito.
Dito po kayo.
Nanay, ilalapag ko na po muna dito, ha?
Sige po.
Wait, tara. Dito ako dito.
Nakakahiya sa inyo, kami lang ang
Puso mo po.
Payong.
pinuntahan niyo yata dito.
Opo, isa po kayo sa mapalad na napili.
Picture mo na lang. Ano kaya?
Hello, baby. Yes, ate, kayo sa maliit.
Picture, ah.
1, 2, 3.
Kuya Binod, umuro kayo ito.
Lang. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
We are students of St.
We are students of St. Francis Institute of Computer Studies.
Francis Institute of Computer Studies.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Salamat din po sa inyo.
Thank you po.
Bye. Pasok. Ano pa pangalan niya?
Baby.
Ah, baby.
Bugoy po siya. Ako, Lori Philip.
What a coincidence.
Salamat, buyag-buyag po.
Sa loob na, ambon po.
Oh, pasok na po kayo. Thank you, thank you po.
Pasok na po kayo. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Ay, salamat po.
Here we go. Saan man galing ang ihip ng hangin, mapuwing man ako ng buhangin, ang ngiting ito'y may munting pag-amin. Maliwanag pa sa araw, ang liwanag ko'y ikaw.
Ang mabihag ng iyong mga bisig, tanging kaligayahan ko tilig, handang mag-alay sa ngalan ng pag-ibig. Wala nang mas malinaw, ang liwanag ko'y ikaw. Kaya't huwag nang ipagkait ang bulong ko sa langit, ang tayo'y maglaya, lumipad kahit saglit.
Ikaw ang ilaw saan ka man dalhin, hindi na tayo matatakot sa dilim, dahil iba ang dala ng pag-ibig mo. Liwanag sa buong mundo.
Walang daan dyan. Binang, huwag kang maniwala dyan ang mga bata.
Wala tayong masisilungan.
Okay lang po. Okay lang po kami.
Hindi naman sa loob namin.
Sige po. Okay lang po.
May kunting katanungan lang po. Nasaan na yung tanong? Anong pangalan niyo, Nay?
Kapitan mo.
Nanay Charmy po. Ilang taon na po kayo dito nakatira?
1980, nandito na kami.
Ay, talaga po. Yung nasunugan po kayo, ang alam ko po may mga baboy kayo dito dati, di ba? Anong nangyari?
Buti na nga yun na wala kasi na disgrasya naman ako, umigib ako. Tapos bigla ko nila yung isang balding tubig, sumakit yung palakang ko. Nung time na yon, dinispose ko muna yung alaga ko kasi hindi ko kaya mag-alaga. Siyempre ako lang naman mag-isa. Tapos dinispose ko muna. Tama-tama naman nung ano, nagkasunog.
Buti na lang, no?
Asan po yung mga kasama niyo?
Ha?
Asan po yung mga kasama niyo?
Yung anak ko naman, may mga asawa na, may kanya-kanya na.
Kayo na lang po naiwan dito?
Ako na.
Pero nakakasama niyo pa rin po?
Opo. Punta naman sila.
Nabisita sila dito.
Kaya ako lang mag-isa dito.
Ano po, may trabaho po ba kayo?
Wala. Yun nga yung pinag-aano ako dati, yung baboy, yung sana pinagkakabisihan ko dito. Eh kaso na, nagka-pilay naman ako sa balakang, kaya sabi ko, hindi ko muna kaya mag-alaga ng ano, kasi nagkukuha ko ng mga gulay sa palengke. Inalaga ko. Yun lang ang pinagkakabisihan ko dito. At kung ano naman, nabebenta ko, siyempre, yung mga anak, mga apo ko, yun, tinutulungan ko kasi nasisipag-aral sila eh.
Nung time po na nasunog na yun, nandito po yung mga apo niyo? Wala.
Wala.
Nasaan?
Nandun sa bahay nila sa Southville.
Ikaw lang po nandito nun.
Ako lang mag-isa dito.
Eh di ang hirap po nun ilikas yung mga ano.
Wala nga ako nailikas kasi wala po.
Wala lahat po.
Kasi ano yon, may dumaan o may dito sa puso. Sabi ko, nanay, lumabas ka dyan kasi may nagsunog.
As in zero po, wala kang naisalba?
Wala. <laughs> Yan, nanay, lumabas ka dyan, may nagsunog doon. Di ako, may mga stock naman akong tubig dyan. Takbo ako sa laba, doon sa likod. Nagsaboy-saboy ako ng tubig.
Pero ang lakas nun, no?
Taray, sintas
Hindi pa rin
Hindi na kaya, hindi kaya kasi malakas yung hangin. Eh, nagsaboy-saboy ako ng tubig, hindi na kaya.
Nung nakaraan pa.
Tapos tumakbo na ako dito paloob.
Nung nakaraan lang.
Kailan na nga po nangyari yung sunog na eh?
Noong dos. Bibis yun eh, di ba?
Ados po. Ados po ng?
May? May?
May.
Oo, ngayon, buwan.
Bago lang.
May lang. Bago lang eh.
Kaya, tumakbo na ako dito paloob. Ngayon naman, nung nagbabantay sa apoy, hinawakan ako, hindi na ako sabi, yung gamit ko, importante sa mga sabi. Ano nga, gusto mo nanay? Mga gamit mo, importante o buhay mo? Eh, ay, na, ano nila na, matrap ako doon sa loob.
Buhay, syempre. Oo.
Eh, kaya hindi na ako nila binitawan.
Ang hirap nun.
Sabi ko, wala akong naisip na ano, gamit. Kaya may nagbiro pa nga, ano natira sa'yo nanay? Sabi ko, sir, itong panty ko, ang suot ko noon. <laughs>
Nanay naman.
Huwag na naman.
Sinusuot ko pa ako, sir. Yun na lang na ano ko, kasi wala na akong anong gamit. Sabi ko, biniro ko na lang. Sabay ano ko na lang kasi, naninikip na yung dibdib ko.
Tissue. Tissue. Gusto niya tissue.
Sigaw ako ng sigaw. Ay, tubig! Naninikip na ang dibdib ko. Nasupukit na kasi. Init at na ano, usok. Hindi na ako makahinga, kaya sigaw ako ng sigaw. Ngayon, kapitbahay ko naman, sabi niya, oh, tubig, na mineral water na malaki. Sabi ko, asan ang baso? Maghanap ka ng baso eh, nasusunog na nga, maghanap ka pang baso. Tunggain mo na yan.
Isang buong ano po ba yung nasunog? Isang buong.
Umikot ang apoy pang ganoon. Tapos bumalik dito.
Alam po nila kung ano yung pinagmulan ng sunog.
Eh, nagsunog daw po ng tanso doon. Yan, di ba may mga truck dyan? Sa main road.
Ah, hanggang sa pumunta dito yung sunog.
Oo. Sabi ko, ano naman, may edad na yung nagsunog, nakita ko sa picture.
Kawawa naman yung mga anak ko. Ano ba naman
Imposible naman, di man lang nangingi sa klulo ba? Abang malayo pa ako makarating dito. Di man lang nangingi sa klulo, di ba? Sabi ko naman,
Pero ngayon ay may kasalukuyang ano kayo, hanap buhay, ganun.
wala pa nga eh.
Wala pa talaga.
Pero may tumulong naman po sa inyong mga assistance, ganun po, nung nasunugan kayo.
Ano sa munisipyo?
Ano na, may tanong pa kami. Ano po yung pakiramdam niyo po ngayon na isa po kayo sa napili namin na magliga?
Okay.
Masaya ako. Kasi nga, <laughs> ako nabibigyan nyo ng importansya yung aking paglungkot ba. Malungkot eh, hanggang ngayon, minsan pag na ano ko, parang nagsisikip ang dibdib ko, naaalala ko.
Dapat wala. Biruin mo yun.
Wala akong naisip na ano, gamit ko. Kasi saboy-saboy ako ng tubig doon. Kasi taon-taon naman yan nasusunog. Pero hindi ko inaasahan na masusunog talaga pati mga bahay dito. Sabi ko sa tanan ng buhay ko, ngayon lang magkasunog ng ganon. Sabi ko, naalala ko, nakikita ang dibdib ko talaga. Oh, basa ka na, be!
Hindi Eh, di paano po yun?
Okay lang po yan.
Ang hirap po ngayon. Tag-ulan na po. Pwede pinapasok po yun.
Ayun nga, <laughs> natulo nga. Bulusak lang yan eh. Eh, sabi nga ng anak ko, bukas, kasi, ano, nagtrabaho siya ngayon sa construction. Tabing-tabingan niya ng ano, trapal ba?
Yung mga anak niyo po, saan po ba nakatira?
Doon nasa South Village, doon sila. Ako na lang mag-isa dito.
Hindi po. Ba't ayaw niyo po ngayon sumama?
Ayoko naman doon, wala naman akong trabaho doon.
Ah, gusto niyo pa rin talaga dito, Nay.
Oo. Kasi yun nga pinagkakaabala ko sana yung mga hayop. Kasi, pag, halimbawa, katulad na may baboy ako, kung naibenta ko yun, natutulungan ko yung mga apo ko nag-aaral.
Naibenta niyo na po lahat.
Eh yun nga, pinakatay ko na nga lang dahil ano nga, nung nagkasakit ako sa balakang.
Binenta na po.
Pero kung hindi yun naibenta nung nagkasakit ako sa balakang, sigurado ko, ulit yung lahat.
Okay na po kayo. Okay na po yung balakang niyo.
Ayos na, tama-tama naman, pag naayos yung ano ko, hindi naman nagkasunog. Sabi ko,
Eh, dapat po hindi po kayo nagbubuhat ng mga mabibigat.
eh, sabi nga sa akin ng amo ko doon sa Quezon Silang, kasi namamasyal kami. Dapat sila hindi sila nagbubuhat ng mga mabibigat. Nabigla lang kako ako. Kasi dati-dati naman ako nag-iigib. Ako lang naman kako nasa bahay. Kaya lang, nabigla ko na hinila yung ano, kalbo. Sumakit yung balakang ko. Talagang ganyan, kasama na sa pagtanda. Sabi ko, akala ko sino yung pupuntahan niyo dyan?
Ano, Nay? Bali, meron talaga na ano, yung isa pong pamilya doon.
Oo.
Kaso wala po pala. So, ayun po. So, pumili kami, dito ba o ito? Tapos, kayo po yung napili namin po.
Salamat.
Bali po ngayon, may kunting ibibigay lang po kami.
Opo.
Sana po magustuhan nyo.
Ay, wala naman po.
Mga estudyante po pala kami ng St.
Ah,
Francis.
Ay, Saint Francis.
Ito.
Yan, nag-aaral lang.
Ito po, kung ano nyo,
Ako po rin.
Saan?
masulat nyo, ay makita.
Pangalan po. Ano pa?
Eh, Angela Basan.
Ah, kami.
Ay, may kabila po kasi.
Anong grade na po?
Graduate na siya ng ano doon. School. Pagpasok niya kahit.
Ay, ito po yung bibigay niyo.
Yes po.
Doon sa kabila, men, bakit hindi pasok ng kayo?
Dito na, dali na. Usap na lang po.
Pero, ayun na rin.
Sana po magustuhan niyo. Tapos meron naman po.
Kaya,
Tapos po, ano,
Maraming salamat.
Nasaan yung itlog?
Ako lang nagawa-gawa niya, kuya.
Nandun na. Tapos may itlog din po dyan, Nay. Sana po. Ayun pala, dala na, oh.
Lahat yan?
Mamaya mapipisa na yan.
Ay, sisiw na po yan. Magkakaroon na po kayo ng manukan po.
Nandito nga yung manok.
Magkakaroon na kayo ng alaga.
Mas malaki kita doon, no?
Sana po magustuhan niyo po, Nay. Carmi.
Salamat po ah.
Thank you, thank you na.
Thank you po.
Ay.
Shine, Pilipinas, shine. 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 Shine, Pilipinas, shine.
Sa bawat kilos mo't galaw, damdamin mo'y sumisigaw. Ang ganda mo'y sumasayaw, buong mundo'y nasisilaw.
Shine, Pilipinas, shine. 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 Shine, Pilipinas, shine.